Ball, ball!
Kom hjärtans frid.
Bien ah.
Ja, de har vattenflask eller vattenslangen redo.
Grabe ang tao. So ito na nga mga inday ang first batch ng pamumulot namin. Ito siya mga nasa 30 minutes lang, no? Medyo malayo-layo lang kami, kaya inabot kami ng almost 45 minutes. Tapos ito naman mga inday ang second batch namin. Ito na yung sobrang dami na talaga nito kasi tatlo na kami ang namulot. At inabot kami ng 2 hours. At nag-enjoy kami mga inday gawa ng wala nga sigurong 10 meters ang ikot-ikot namin nito. Para kami naglalaro mga bata, no? Kaya ito si Inday Babes, kinabukasan, ito na, ihahatid na namin sa malaking pantahan. Yung binabalikan dito ng mga bote. So, ayan. Actually mga Inday, nakatatlong balik kami, no? Gawa ng meron pa kaming naiwan sa bahay dahil hindi nga kayang bitbitin.
Kaya ito, oh, tingnan naman ninyo mga inday, oh, nag-shortcut na ako. Hala, sige takbo. Ayun, dahil yung isa nauna na. <laughs> At yung nagbibideo ito mga inday nasa kabilang highway. Kasi nga naman, maraming sasakyan na dumadaan. Kaya, sige Inday babe, sabi ko nga sa kanila eh, sa nagbibideo dito, siguro kung hindi mo hinatid yung anak mo at tatlo lang agad tayo nagdiretso na mulot. Siguro baka, nako mga inday, sobra. Ang dami talaga. Akalain nyo ba naman ito mga inday? 1,500 ang napulot namin, no? Ang total sa napulot namin. Imaginein mo yan, 1,500 kronor yan mga inday. I-times nyo siya sa 5.7. Ayan, kung magkano lalabas niyan, ayan yung kita naming tatlo, no? O, 'di ba? In just 2 hours. O, pagpalagay na nating 3 hours. Dahil pauwi pa kami. O, ito kinabukasan na. Ayan na. Kanya-kanya na. Tapos ito pa mga inday, dalawa pa lang to, no? Babalikan ko pa kasi may mga naiwan pa. Ganito din kadami. Ayan. Kaya sabi ko sa kanila, habang pinapasok ninyo sa machine, ako na lang uuwi kasi medyo malapit-lapit lang naman yung aming bahay dito, no? So, syempre, maglakad ka lang talaga. Hindi ka talaga pa sasakay ng sasakyan yan kahit dalawang stop lang. Dahil ang laki-laki ng aming mga dalang mga lata. Actually, halo na to, no? May plastic siya na mga bottle of cans, yung mga drinking. Tapos, may soft drinks. Tapos, pero karamihan talaga dito inumin as in. So, ito na mga inday, no, ang pinakamahirap na trabaho. Yung ibabalik mo na siya sa tindahan. Masarap lang mamulot talaga, sa totoo lang mga inday. Kasi, hindi hassle, pupulutin mo lang eh. Kunin mo lang ng kunin. Samantalang ito, pag nilagay mo na sa tindahan, naku, isa-isahin mo siya. Oh, mapapasana all ka lang. So, habang naglalakad kami, so mag-shoutout portion muna tayo sa lahat ng ating mga subscriber at viewer at sa mga silent viewer. Ayan, mega love shoutout sa mga kaindayan, sa Team Lornix Sweden Vlog, shoutout sa Team Lornix, and sa Team Roasticol, mega love shoutout din. At kay Inday Babes Pinay ng Sweden, mega love shoutout. Okay, naka-take 3 na ako ng pagbo-voice over, no? Ang hirap talaga mag-voice over mga inday. Kaya minsan, sinusulat ko na lang talaga yung inyong mga names. So ngayon, si shoutout na natin.
Shout out kay Inday Girly Dingkong, mega love shoutout sa iyo. And also kay Inday Arceli Abriol Calinton, mega love shoutout. Kay Inday Jocelyn Castro, hello sa iyo Inday Jo, mega love shoutout. Kay Inday Lailani Alvarez Pasamonte, mega love shoutout sa inyo Inday. Kay Inday Vivian Cortez, ayan, mega love shoutout sa Inday Vivian. Stay put ka lang dyan and relax. Good health, yan. And also kay Inday Rose Bakonga, mega love shoutout naman dyan. Kaway-kaway sa mga tiga San Vicente, Palawan. Shoutout po sa inyong lahat. Kay Sisi Mel Boots, dito naman tayo sa Manila. Mega love shoutout sa iyo Inday. <laughs> Sisi Mel Boots, shoutout sa iyo. Ayan, mag-travel-travel ka na muna ngayon. Inday Ria Cyrus Lyriosa, mega love shoutout. Kay Inday Selena Bernales, mega love shoutout. Kay Inday Taho, mega love shoutout sa Inday Taho. And also kay Ate Lina Servintubo, mega love shoutout sa iyo Ate Lynn. Kay Inday Griffel, Twisa Hilario, mega love shoutout sa Inday Griffel. And syempre, kay Nanay Susan Flores Kapatigarata, mega love shoutout sa Nanay Susan. Is relax relax lang dyan, no? At syempre, si Nanay Elena Ibabaw, mega love shout out. Ayan, Nanay Elena, pagaling ka at mag-relax relax. Don't be stressed. And also kay Inday Aris Ding, mega love shoutout sa Inday Aris Ding. At kay Inday Rose Nicole, mega love shoutout sa Inday Rose. Stay put lang dyan sa iyong work na panggabi. At dito naman sa ating kasamang si Inday Lornix. Alam ko ngayon, natutulog na galing sa trabaho. Pero si Inday Babes, ito, nag-i-edit pa ng kanyang ipipremiere. At sana'y suportahan niyo po ako sa aking mga premiere. Hindi lang po sa akin, pati kay Inday Lornix at kay Inday Rose Nicole. Maraming salamat sa inyo mga kaindayan. Ay, teka, hindi pa nagtatapos ito mga inday, no? So, sa kalagitnaan pa lang kami. Ayan. At talagang si Inday Bibs sumusugod una dahil itong sumusunod sa akin, eh hindi niya kasi alam tong aming daanan na pabalik ng mga bote para makapambili na kami ng bigas. So ito na pinapakita ko sa inyo mga Inday, no? Ang baba nito, o dyan kami papasok. No, ayan, nahuhulog na sobrang bigat, sobrang laki. <laughs> Grabe to napanta namin mga Inday, no? Hindi namin to inaasahan na ganito pala kadami ang Mamulot ka lang. Ang sarap-sarap mga inday mamulot. Pero pagdating sa pagbalik na sa store, Diyos ko, doon ako surrender. Sabi ko, magpulot na lang ako, mamulot ako na mamulot, kayo na ang magbalik. So, ayan na nga mga inday, pero sulit yung aming pagod, talagang bongga. So, ito na, continue na tayo na atin ng shout out. Mega love shout out naman dito sa ating mga kabebs Lornix and Rose Nicole. Ayan. Mega love shout out and magandang hapon sa inyong lahat. Kay Inday Rowena Pingkain, mega love shout out. Kay Inday Nini Melo El Cisura, mega love shout out. Kay Inday Muzino Ginugin, mega love shout out sa iyo, madam. Kay Inday Lady Red Amelia, ayan, mega love shout out. And also kay Nanay Eva Bravo, mega love shout out sa iyo, Nanay Eva. And kay Inday Krishna Toferdasad, mega love shout out. And also mega love shout out kay Inday Beth Bonga Muniz. Mega love shoutout po, ito po yung ating mga ka-members. Mega love shoutout din kay Inday Lidge Albano Albansis. Ayan, mega love shoutout. Kay Nanay TC de la Cruz Agusa. Nanay TC, kamusta dira sa inyo? And kay Inday Yuhan Estreloso, mega love shoutout. Mega love shoutout kay Inday Dolor Evangelista. Ayan, Inday Dolor Evangelista, mega love shoutout sa iyo. Kay Inday Griffil Hilario, mega love shoutout. Kay Inday Mian Estreloso, mega love shoutout. Kay Inday Ruby Baliano, mega love shoutout sa iyo. And also, mega love shoutout kay Inday, sino pa ba to? Si Lina Bernales. Ayan, shoutout sa iyo. Kay Inday, ano ba to? Rodina, yun. <laughs> Ramos, mega love shoutout. Kay Inday Karin Ramos, mega love shoutout din. Ayan mga kaindayan. At dito nagtatapos yung ating shoutout portion. At ito na nga. O, karay-karay na si Inday Babes kasi hindi na magkasya mga Inday sa daan. So ito na nga mga Inday, no, yung starting ng pag babalik na namin. Actually, isa-isa talaga ito siya, no, at kailangan naka-highlight yung kanyang barcode para madaling ma-scan. Pero mga Inday, may mga machine na rin dito sa Gothenburg na ibubuhos mo lang to lahat. Bahala na yung machine ang mag-counting kung magkano at kung lata ba yun at kung plastic, sinisegregate na nila automatic, no? So, dito sa area namin, wala pa talagang machine na dumating. Pero sa area ni Inday Lornix saka ni Inday Rose Nicole, mayroon na doon. Kaya habang wala pa yung machine na katulad kay Ila Inday Rose na binubuhos lang siya, ano, pagtiyagaan na muna namin tong isa-isahin ipasok. So, ganito kami ka bagal magpasok mga Inday kasi gawa ng yung iba napipitpit na siya dahil sa sobrang bigat ng patong-patong. So, ipapakita ko sa inyo mga Inday, no, yung Kung papaano namin ito siya na pamulot as in. Doon lang talaga sa tinayuan namin dahil meron nga ditong yearly na sineselebrate ang Sweden na so sineselebrate talaga nila yearly yung kanilang Valborg Fest or tinatawag nilang Valborg Fest. Parang sa atin yung traditional history nila. So, yung kanilang mga traditional, siyempre kanya-kanya naman tayong traditional, no? So, yung kanila, ganito yung way nila na pagsiselebrate dahil hindi nga talaga sila nagsusunog ng mga kahoy dito. So, pinaka-special sa kanila ito, yung pagsusunog ng kahoy na nakaumpok. Di ba? Parang lang tayo nagsiga, pero sa kanila, as in, napaka, ano talaga nito, napaka-special para sa kanila yung araw na ito. At ito ay sineselebrate nila para i-welcome din nila yung spring na kakaming na dahil siyempre katatapos sila ng 7 months sa winter. So kaya si Inday Babes, ayun, naswertehan at ito nga ang naman ang kasama ko, ano. Pag ganito yung mga kaibigan mo talagang go for the go. Ay nako, mapapadami kayo ng pulot. Imaginein mo, mamumulot ka lang ng ganito mga inday, tapos pera na. Yung isang peraso nito mga inday, eh 5.7, oh, 5 piso, palagay na natin 5 piso sa atin. Imaginein mo yan. Yung mga naabutan din naming namumulot, no, dahil mas nauna talaga sila. Mga siguro mga alas 3 pa lang sila ng hapon, namulot na sila dun. Mga kaindayan, maniwala kayo sa hindi, siguro mga 15 ganito yung black plastic na 125 liters ang laman. Imaginein mo, tatlo sila mga inday, 15. So magkano agad ang kikitain nila doon? Ganon lang yung gagawin mo, pulutin mo lang yan siya. As in, kung saan-saan lang nila nilalagay sa mga gilid-gilid o dyan sa gilid ng basurahan.
So ayan ang mga inday.
Imagine niyo mga inday, kalahati na yata ng Gothenburg pumunta na dito ano, mag-attend lang sa ganitong event nila dahil ito ay napaka-historical para sa kanila. Dahil minsan nga lang nila makitang magsunog. Ito silang lahat mga inday. Lahat ng ito may kanya-kanyang dala na mga inumin. So siguro dito tanghali pa lang yung iba dito, nandito na para lang nila, para masilayan lang nila talaga yung ganitong pagkakataon. Dahil yearly lang at minsan lang talaga yan sila magsiga. Hindi katulad yan sa atin na pwede tayong magsiga ng 5 ektarya, 10 ektarya. Ayan. Pero sa kanila, bawal na bawal yan dito, no? Kaya kung may ganitong okasyon sila, talagang sinusugod nila ito. Dumadayo pa yan sila kung saang lugar. So ayan mga inday, maraming salamat. At kita-kits tayo sa part 2 nito, no? Ipapakita ko sa inyo ang kabuuhan. Ito ay kuha pa lang ng aking cellphone. So hindi